Ngayong hapon na andito po tayo sa garahe. Medyo malamig po kasi ngayon sa labas. Kaya dito muna ako. Ang ginagawa ko po ngayon, ayan, linis po ako ng ating mga bawang. Ito po yung mga nakahang dati dito sa taas, sa garahe. Ngayon naman, ayan, nilinis ko po siya. So ang ginawa ko, ayan, ganito siya. Ayan, tapos tinanggal ko to. Tapos ang labas niya ngayon, ganito na. Ayan. Maganda po ito pang store sa basement. Itong mga maliliit na to, matagal po ang buhay nito kumpara po doon sa malaki. So maliban po dito, mayroon pa po akong mga pakat. Ito. Ngayon oh. Ito pa yung ating mga huling na harvest na bawang. Hindi ko lang alam kung saan to banda. Nakalimutan ko na. Hindi ko alam kung doon po sa harap or doon sa likod. Pero ang huli po naming na-harvest na bawang is yung sa likod po. So, ang ginawa ko ngayon dito, hindi ko po siya masyadong kinat doon sa pinakadulo. Subukan po natin. Kasi nung nakaraan, sa pinakadulo po, hindi po ako nag-iwan ng stem niya. Ngayon, ayun, nag-iwan po ako ng mga ganyan, oh. Yan. Subukan po natin kung ano po mangyayari. So, yearly, taon-taon kasi, nag-iiba yung proseso po natin ng pag-store ng ano. Well, tinitingnan lang naman po natin kung ano po yung maganda, di ba? Yan, itong mga ganito, perfecto pang ano. Yan, may malambot na nga, oh. Malambot na siya, huh?
Bilis masira. Ngayon kasi medyo lumalamig din dito sa labas, kaya kailangan nating maipasok po ito sa loob sa may basement para po hindi siya masira. Yan. Pero yung mga dati po nandito, yung iba nasa loob na po, malinis na. Tapos yung ating mga pantanim sa garden, nakahiwalay na po. Ito na lang po yung ating gagamitin. Pero may mas mga nakasave na po tayo na mas malaki po dito. Ito po kasi yung mga huli. So pinadry po natin ng mabuti para po matagal po yung kanyang buhay. So mas matagal po yung drying, mas mahaba po yung kanyang buhay. Ayun. Ngayong araw kasi wala po tayong mai-vlog dahil yun, makulimlim yung panahon sa labas. Tapos hindi ako makapaglinis muna kasi inuuna ko yung mga gulay po natin para hindi po siya masira. Sana po ako maglilinis, siguro ko po bukas na. And so Biyernes po ngayon ng hapon, after work po, inumpisan ko na po ito kanina. Pagka, ayun o, kita po ba? Ayan. Oops. Inumpisahan ko na po itong gawin pagka ay, galing ko po sa trabaho. Kaya medyo konti na lang po yung aking gagawin. Baka mamaya yung compost natin doon na nabili po kahapon, ilagay ko po doon sa gilid ng ating bahay para hindi po makaabala sa daanan. Bawang oh, maliit siya no. Hindi naman po pare-pareho ng laki. May mga good size tayong bawang. Ito. Ayan, hindi naman no pare-pareho yung laki ng ating bawang nung nakaraang taon. May malaki, may maliit. Ito sa raised bed po ito. Ito naman yung mga ganito, dun po ito sa lupa. Direct po siya doon sa mismong lupa. Ito naman yung sa raised bed po natin. Well, hindi naman po lahat ng nasa raised bed pare-pareho po nung laki. Depende rin po. Ewan ko kung sa tabon po natin or sa variety. Well, Red Russian po ito eh. Hardneck garlic po ito. So ito rin po yung ating itatanim ngayon. So sa isang ganito, marami siya oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 8. Yan. Bawang.
So, yan po yung aking gagawin ngayon. And habang nag-ano po tayo, naglilinis ng bawang, nalala ko lamang po yung ano, yung kwento nung sabongero. Yan. Nung nakaraang panahon kasi, mayroon pong isang sabongero. Itong sabongero po na to, pumunta po siya dun sa kalimang bundok. Kalimang bundok para po maghanap ng ano, para po maghanap ng agimat o anting-anting para po doon sa sabong. So ngayon, naglakad siya ng malayo. Nung narating niya na po yung ikalimang bundok, nakikita po siya ng maliit na bahay. Maliit lang. Sira-sira na nga. Parang bahay kubo lamang po. So, katok siya. Katok siya. Tapos, maya-maya may nagbukas, matanda, ermitanyo. Gulat siya. Medyo na takot siya ng konti. Kasi tanda yung ermitanyo eh. Sabi nung ermitanyong matanda, huwag kang matakot, iho, sabi ng gano'n. Ano ba ang kailangan mo? Sabi ng gano'n. Bakit ka napadpad sa lugar na ito? Sabi ng matanda. Sabi naman nung sabongero, tatang, hahanap po kasi ako ng ano, agimat or anting-anting or parang bertud ba sa sabong. Ay, sabi, ito malambot na ito. Sabi nung matanda, okay. Kung gusto mo, sabi ng matanda, meron ako dito. Libre lang, sabi ng matanda sa sabongero. Ano po yun? Itang, sabi ng sabongero. Binigyan siya ngayon ng matanda. Dalawang duwende. Dalawang duwende. Sabi ng sabongero, eh itang, ano po yung gagawin ko sa dalawang duwende na to? Sabi naman ngayon ng matanda, iho, ilagay mo yan sa magkabila ang bulsa mo. Kaliwa, kanan. Huwag mong pagdidikitin, sabi ng matanda. Kung gumalaw yung kaliwa, kung saan yung gumalaw, halimbawa, nasa sabungan ka, kung saan yung gumalaw, halimbawa, gumalaw yung kaliwa, ang pusta mo niyan sa wala, o kaya dihado. Kung gumalaw naman yung sa kanan, ang pusta mo naman yan, tataya ka niyan, sa mayroon o sa llamado.
Eh, ang ginawa ngayon nung sabungero, bumaba ng bundok. Tamang-tama, pagkadating niya ng bayan, ang haba ng nilakad niya eh. 10 oras ata, ginabi. Pagdating niya doon, tamang-tama, linggo, pagkakain niya, tanghali, punta ng sabungan, sinubukan niya ngayon yung duwende niya. Pagpunta ng sabungan, pagharap niya doon sa galera ba, doon sa sabungan ba, gumalaw kaliwa. Pumusta siya ngayon sa wala. Panalo! Panalo. Unang pusta niya, panalo. Unang taya niya. Pangalawang sultada, gumalaw. Kaliwa ulit. Tumaya siya ngayon. Panalo ulit. Pangatlong sultada, gumalaw yung kanan. Gumalaw. Pumusta siya ngayon. Panalo. Maghapon. Maghapon, wala siyang talo. So, ang nangyari, dahil sa wala nang ano eh, wala siya laging talo. So, nabalitaan sa barangay nila yung nangyari sa kanya dahil nga sa duwende na yan. Eh, napano siya ngayon? Naging parang tanyag siya. Tanyag. Wala nang gustong lahat na dumidikit sa kanya. Sumasabay sa kanya ng pusta. Eh, konti na lang yung panalo niya. Malambot. Ngayon ang ginawa niya, binenta niya po lahat ng ari-arian niya. Lupa, lahat, hayop, lahat, bahay, lahat. Pumunta siya ngayon kasama ng asawa niya sa Coliseum, malaking sabungan. Parang derby ba? Ang laki, laking sabungan. Para iniwan niya yung mga tao niya doon, yung mga taga-barangay nila. Kasi tanyag na nga po siya, no? Ngayon, pagpunta niya doon, eh, yung pantalon niya, walang laba-laba yon. Kinabukasan pa kasi yung sabong. Itong asawa niya, naglaba. Naglaba nung mga damit nila. Nandun sila eh. Ang ginawa ngayon ng babae, dahil sa sobrang inis at hindi na nga siya natatabihan ng asawa niya, dahil sa sabong na yan, naipagsama niya ngayon yung dalawang duwende. Nailagay niya sa isang bulsa. Eh, yung mister niya, pagsuot ng sabong na eh. Kinabukasan, umagahan na, no? Pagsuot niya ngayon ng pantalon niya, sa bahay pa lang nila, gumalaw kagad. Gumalaw yung kaliwang bulsa niya. Sabi niya, sa wala to. Dihado. Pagsakay niya ng sasakyan, panay pa rin ang galaw. Sabi niya, isang pustahan lang to. Sabi nung sabungero, isang pustahan lang to. Isang pustahan lang. Nasa isip niya. Eh, palapit ng palapit sa sabungan, palakas ng palakas yung galaw.
Palakas ng palakas, sabi niya, panigurado sa wala to. Ngayon, nung dumating niya sa sabungan at pagpasok niya, ang bilis ng galaw, yung parang hindi mo na maano eh, parang kinukumbulsyon na ano eh. So lahat ng pera niya, kasi baka malaman pa ng iba kasi, maano pa, malaman pa, sumabay pa sa kanya. Kaya ang ginawa niya, lahat ng pera na dala niya, lahat ng pinagbintahan niya ng ari-arian nila, pinusta niya ngayon. Isang pustahan lang. Dihado, sa wala. Eh, panay ang galaw eh. Pag alis pala ng bahay, panay na ang galaw. Sultada. Talo. Talo siya. Grabe ang pawis niya. Gabutil. Bayad siya. Ubos ang pera. All yung pamasahe. Walang natira. Ubos talaga. Ngayon, nung paglabas niya na ng sabungan, napansin niya, yung bulsa niya, panay pa ng galaw. Panay pa ng galaw. Panay pa ng vibration dun sa bulsa niya. Ngayon, ang ginawa niya ngayon, eh, panay ang galaw na ito. Sinilip niyang ganun yung bulsa niya. Sinilip niya. Ay, ay ka! Nakita niya yung duwende. Nag-sex pala. Nagaganon pala. Pareho pala ano, eh, lalaki, babae pala. Eh, naipagtabi pala. Kaya pala panay ang galaw. Eh, sa bahay pa, gumagalaw na. Kaya pala nung pagdating sa bunga, palakas ng palakas. Kasi panay pala ang, ay sos, sabi niya. Kaya naman pala. Yun pala ang dahilan kung bakit sa bahay pa lang, ang lakas na ng galaw. Eh, may ginagawa palang kalokohan tong duwende sa bulsa niya. Ubos ang pera niya. Sayang. Eh, nagmamadali kasi. Ayan, naubos tuloy. Kaya ang sabong talaga, walang ano, walang siguro, walang kasiguraduhan. Eh, may duwende kaya, natalo ka pa. Pero kung hindi pinagsama yon ng kanyang asawa, hanggang ngayon pa siguro ang buenas nun. Ayan po yung ano. Ayan, para malibang naman tayo mga kagulay, no. Kwentuhan na lang muna tayo, wala tayong may vlog eh. Napunta tayo sa duwende. Ang duwende, ang sabungero at ang duwende. Ayan, yan po yung nakakamiss lalo sa lugar natin, sa probinsya, ganyan, panahon namin. Hindi pa man naman po ako ganun katanda, no? Pero yan yung panahon sa amin, lalo sa amin kasi sa probinsya, ganyan. Yung, lalo pag bilog yung buwan, tambay, tagay ng konti. Ano, magpinsan ba? Kayo magpinsan? Kasi mga close naman kami magpinsan. Yan, kwentuhan. Yan. Yan, payabangan, yan. Hindi naman payabangan, payabangan ng kwento, yung paramihan ng kwento, kung ano, pero tawanan ng tawanan, ganyan. Yan ang isa sa mga nakakamiss po sa Pilipinas. Yun po yung wala dito. Dito kasi kadalasan pag nag-inuman sa loob ng bahay. Kasi winter naman, hindi na kami makalabas kasi malamig.
Pag summer naman, busy ang mga tao sa mga outing, labas, camping, kung saan saan, gala. Kasi yun lang yung time na makakapaggala ka. Tayo naman, busy naman tayo sa pagtatanim. Kaya, ayun. Kaya, dito na tayo magkwento sa vlog natin. <laughs> Ano po ba? Ayan. So, ayan. Malapit ko na siguro matapos to. Kunti na lang po mga kagulay. So, tapusin ko lang siguro po muna ito. Kwentuhan lang muna tayo habang tayo ay naglilinis ng pong ating bawang. Alala ko lang yung ang mga nakaraan po natin. Ayan. Mga kwentuhan. Kwentuhan na walang humpay. Yan po ang wala sa abroad, yung mga ganyan kay Juan, kay Pedro, tsaka kay Dimit. Maraming ganun dati, nakalimutan ko na yung ibang kwento. Yan, tapos kwentuhan, tapos gitara, yun lamang po yung ano. Hindi naman po tayo mayaman, kaya naman tayo rich, kaya cannot be rich kumbaga sa ano. Simpleng buhay lang tayo. Kahit hanggang dito, ganun pa rin po tayo. Kung anong meron tayo dati, hanggang ngayon, ganun pa rin po tayo. Yan. Abutan na yung ganito lang. Yan. Tayo po ay isang magsasaka. Magsasaka dito sa ibang bansa. Ito na po yung ating ginagawa po kanina. Yung ating nililinis na mga bawang. Ayan. Pwede na po siya para ilagay po doon sa basement. Ayan. Nalinis ko na po siya. Gagawin natin dyan, parang gano'n, no? Nakasabit pong ganito para makaano po yung hangin niya. Kasi kung nakaganito, magkakaroon po yan ng pawis sa ilalim. Magkakaroon po yan ng moist. Yan. Mabilis po siyang mabulok po dito, masira. Kasi kulob siya, lalo po yung ilalim, mabilis po siyang mabulok. Kaya ang ginagawa po namin, ayan, may ganito po siya para nakapag circulate po yung hangin. Ayan. Para matagal pong masira. Ayan. Ano pa tayo dito? Sibuyas, yan. Mga pulang sibuyas, yan. Mamaya sama-sama rin ko po yung lilinisin. Tapos lagay po natin sa basement. Pati po yung mga naiwang nakasabit dyan. Ayan, meron pa naman po dyan kaunti. Mamaya rin po, doon po rin lahat sa basement po kasama po ng ating yan, bawang. Ayan po. Ngayon naman po ang sunod kong gagawin.
Umaambon ng konti. Ang gagawin ko po ito, yung ating compost po kahapon. Doon ko po siya ilalagay sa gilid po nung ano, yung bahay para po, excuse me, para po hindi po dyan makaabala sa labas. Hakutin ko lamang po yan. Medyo marami-rami, 60 piraso po yan. Kunin ko lang yung ating wagon ba. Ito oh. Kailangan natin to para hindi tayo magbuhat ng magbuhat. Yan. Diyan ko siya lalagay sa gilid. Ito yung gagamitin natin. Ang tanging nasa puso mo hanggang wakas di maglalaho. Pangako mo di magbabago. Hinding hindi. Kapag ako'y nag-iisa, laging naalala kalungkutan sa buhay ko. Panaginip ko, ikaw ang aking. Nahakot na po natin. Yan. Yun pong ating compost dito po sa gilid ng pong ating bahay. Mayroon tayong isang paleta na pwede po nating magamit sa ating garden. So yan, medyo matagal din pala. Buti meron tayong cart. Hindi tayo nahirapan sa pag bubuhat.
Ng ating sheep manure. So yeah. Ngayong so maglalagay pala tayo nito sa spring na. Ngayon kasi wag muna. Kasi baka ang kumain ng ating pataba yung mga damo lang kasi spring, hindi pa naman tayo makapagtanim yan. So pagka nagtanim na po tayo, bago po tayo magtanim, saka lamang po tayo maglalagay ng sheep manure. Yun. Yun po yung aming ginagawa sa ating garden. Yan. So ngayon, yan lamang po muna yung ating vlog, yung ating update sa araw na ito. Sa gabing ito, actually, gabi na po ngayon. Bilis lang dumilim, oh. Makulimlim na, wala pa pong araw, kaya ang bilis lang gumabi. Ang bilis lang tawag dito, ang bilis lang dumilim. Ayan yung ating ginagawang ano, yung ating ginagawang raised bed. Naglalagay tayo ng mga ano, ng mga yan, mga pagkain nila, pagkain ng mga worms, earthworms ngayong ano, ngayong winter. Yan. Yung ilalim niyan, ito. So, may mga dahon, may mga ayun, may mga gulay-gulay, yung mga nabubulok po sa ating garden, nalagay pa sa ilalim. So kulang, kulang pa po yan, yung mga kamatis na nabubulok na po doon, yung mga lahat na nabubulok na po, nalagay pa sa ilalim para pagka next year mataba po yung ating lupa. Yan. Tapos bukas, pag may time po ako, gagawin ko po yan dyan yung kalahati. Kasi dumating na po kanina yung ating connector. So bukas, gagawin ko po yan. Tapos ano pa, linis, gawa niyan. Tapos yun lang po muna yung aking gagawin sa ating garden. Puro linis lang po muna, tsaka gawa po ng raised bed. Tapos sa linggo, baka umaga pa po, maghakot po ng lupa para mapuno po ito lahat. Yung gagawin ko pong mga raised bed po, para yun, makapag pahinga na po tayo. Yun mga kagulay, so yan lamang po muna yung ating update sa ating garden ngayong gabi na po ito. Gusto ko lamang pong pasalamat dun po sa mga walang sawang sumusuporta po sa ating pong channel. Magandang gabi po and maraming salamat po. And yun na po yung ating garden po ngayon.